Natuklasang patay na ang ilang bahura sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Posible raw na dahil yan sa mga tumatambay na barko ng China. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Ito na ang itsura ng mga bahura ng mga dating mayamang coral reef sa Rozul o Iroquois Reef sa West Philippine Sea. Nakitaan din ang discoloration ng seabed sa Escoda o Sabina Shoal, parang mga butong pinagpatong-patong. Wala raw signs of life sa mga bahura. Ang mga underwater video na yan ay kuha ng mga diver ng Armed Forces of the Philippines Western Command noong Hulyo. Bahagi ng ating exclusive economic zone ang Iroquois Reef at Sabina Shoal. Ayon sa Philippine Coast Guard, kapansin-pansin ang mga bahurang napinsala ay yung mga lugar kung saan madalas tumambay ang aabot sa limampung Chinese Maritime Militia.
We don't really have the actual evidence na masabing may ginagawa itong Chinese Maritime Militia. But the only thing that is certain with that almost two months na pagmumonitor natin is that kung ano yung uh, kinalagakan ng Chinese Maritime Militia vessel, sa ilalim nito, uh, patay yung uh, coral reef na uh, pinapatungan niya.
Dagdag pa ng P C G, may senyales na nagtatapon ng mga barko ng China ng mga dinurog na koral at itinatambak ito sa ating teritoryo. Mukhang sinasadya ito dahil tila nilinis pa raw ang mga durog na koral. Duda naman ng A F P Western Command, mayroong kumukuha ng ating mga koral para gawing alahas o pangdekorasyon.
We suspect that somebody is harvesting our corals, and that means that they are violating our sovereign rights. Tayo lang ang may karapatan sa resources sa West Philippine Sea. And it looks like somebody is uh, exercising that right without our permission.
Isa pang posibilidad ay ang sadyang pagsira sa bahura para magtayo ng istruktura. Ano pa man ang dahilan, dapat daw mapanagot ang nasa likod ng paninira sa mga coral reef. Magkikipagtulungan daw ang A F P Western Command sa mga maritime law expert at marine biologist para rito.
Definitely po, meron meron pong mga karampatang ah, penalties po yan, may sanctions po yan ah, under maritime law. Yung mga extent ng damage na nare-report ay may corresponding na cost po yan. This will be grounds for filing of ah, diplomatic protest or even cases sa international na court.
Hindi dapat.
Para sa isang maritime law expert, mapanganib sa kalikasan at ating food security kapag nagpatuloy ang ganitong aktibidad.
Kaya ngayon, kung papansin ninyo, uh, yung mga available na fish, um, um, karamihan, no, um, maliliit na. Diba? Uh, when was the last time nakakita kayo ng malaking tuna, malaking, o kaya mga malaki, malaking isda, no? Uh, tapos marami na ngayon na isda na hindi nyo na nakikita o kaya napakamahal na kasi rare na sila, no?
Uh, yun po yung mga signs na yung fishery ay maaari nang mag-collapse.
Kasabay niyan, iminungkahi ni retired Justice Francis Jardeleza na panahon na para magsampa ng ikalawang arbitration case laban sa China. Pwede raw itong gawin bilang pagpapatuloy sa unang kaso na naipanalo natin sa arbitration court noong twenty sixteen. Dapat daw humingi na tayo ng danyos para sa environmental degradation. Idagdag pa ang sunod-sunod na pangaharas ng China.
The first step is, of course, the, the president, because nothing will happen without the go signal of the president. So sa akin, the first step is to authorize the O S G to study. If we win, ang sinasabi ko, because you can also ask for the moon. So, if you win na within bounds, na credible, then you can enforce it.
Tikom pa ang bibig ng China sa isyu ng paninira ng bahura. Pero palalakasin daw ng A F P ang kanilang pagbabantay sa ating exclusive economic zone. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.